Balance of Life. O may title tayo na tinatawag na Balance of Life, Jinsei no Baransu. Yan. Meron po ba silang kulang ba? Pero magagaling naman magtagalog to. Wakaru yun eh. Wakanai. Ato de yu kara. <laughs> No? Amen. Andito daw po sa ating mundo, lahat nag-uumpisa sa balance. Ginawa ng Lord ang mundo, yung kinatatayuan natin, balanse. Dahil kung sasabihin natin ang mundo hindi balanse at medyo nakaganon tayo, siguro lahat tayo dito nakaupo. Walang makakaupo dito. So lahat ng bagay sa ating mundo, we need a balance. Even daw yung layo natin sa araw, yung earth at saka yung araw, yung layo nun, binalanse yun ng Panginoon. Dahil pag masyadong malapit, hindi lang mainit, kundi tayo ay masusunog. Pag masyadong malayo, hindi lang tayo giginawin, kundi baka mamatay pa tayo sa ginaw. The world, for all we know, that the world is in balance. Ano ba yung mga balance na makikita natin sa kamunduhan natin para mas maintindihan natin? Ano po ba yung mga balance in nature? Pag sinabing nature, the season, andyan po yung sinasabing the balance. Alam niyo po kung ano? Ang season is, kaya sinasabing balanse. Sa mga pagkain na lang, tignan natin. For the fruits, yung mga iba't ibang fish, lalo dito sa Japan, apat yung klase ng season, ano? Kahit sa Pilipinas nga, dalawa lang, meron pa rin panahon na uso ang lansones, uso ang mangga, or maraming mga bagay na sinasabi nga natin na balance siya kasi kung pare-pareho, isang buong taon, pare-pareho yung makikita mo sa supermarket o yung kakainin mo, magsasawa ka. Kaya pati yan, binalanse yan ng Panginoon. Bakit kamo balanse? Merong lugar na mas marami sa kanila yung dagat, merong lugar na mas marami ang bundok. Merong lugar na parehong may bundok na may dagat pa. Pero lahat yun kung titignan natin, balanse. Bakit hindi na natin nakikita ngayon yung ganda ng nature? Siguro marami ng mga bagay sa mundo na hindi na siya balanse, katulad sa Tokyo. Nakikita niyo po ba ang Tokyo? No, ang mga puno po sa Tokyo ay nasa taas na daw po ng building. Wala na sa baba. Nasa taas na ng building para lang daw po yun sa sasabihin nilang echo. No? Kaya po hindi na nababalanse dahil may mga tao din na gumagawa ng bagay para hindi yun mabalanse. Ano pa, in architecture, Sino po ba dito yung nagkikiso? No, yung mga kapatid natin na nagkikiso. Sabi nga po, kailangan nandun sa foundation ang pagiging balance. So, meron silang ginagamit na tawag dito na material para sa pagkukuha ng pagbabalanse. Kung itatayo ba doon, kung balanse ba yung pagtatayuan. No? Ang makikita pa natin dyan sa ating katawan, ano ba yung balanse na kailangan ng ating katawan? Diba? Kapag sinabi ng doktor na may sakit ka, minsan ang nagiging tawag dito, ang nagiging root o sabihin natin bakit ka nagkakasakit is hindi na kasi balanse yung ginagawa mo sa iyong katawan or sa iyong buhay. No? Maraming mga bagay na kung titignan natin sa totoong buhay lang, all through our life, maraming mga bagay sa buong buhay natin na kailangan nating balansehin. Yan ang pag-uusapan natin ngayon dahil yun ang gusto ng Lord. Tignan natin ang ating buhay, ano ba yung mga bagay na kailangan ng balance. Narinig nyo na po ba yung word na equilibrium? Diba? This is the principle of balance. World is in equilibrium. Ibig sabihin, nakikita na talagang ang mundo balanse. So, lahat ng mga bagay na nasa atin or nakikita natin sa ating harapan, kailangan yan balanse. Ano ba sa iyong sarili ngayon, kapatid ko, ang hindi balanse? Lahat yan makikita dahil maraming sintomas ang hindi pagiging balanse, pero ang root niyan, yun lang, imbalance. Ibig sabihin, merong mga bagay na hindi na natin nababalanse sa ating buhay. May ibibigay ang Lord sa atin na tatlong, tawag dito, verses, na kung babasahin mo lang, hindi mo doon makikita ano yung connection niyan sa pagiging balanse. Pero kapag pala tinignan mo mabuti, makikita mo doon na si Lord pala talaga is in balance. Tignan natin, unang-una sa Proverbs 28:2. Ang sabi, a man of understanding and knowledge maintains order. Ibig sabihin, maintains order, he is balanced. Hindi lang knowledge, but he can understand what he's learning. Kaya kailangan yon, hindi lang basta matalino, kailangan naiintindihan mo kung ano yung nalalaman mo. Kaya mababalanse mo. No? Yan yung pagbabalanse ng tao. At sabi sa 1 Corinthians 14:33, for God is not a God of disorder, but of peace. God is not a God of disorder, but of peace. Pag sinabing God is not God of disorder, ibig sabihin si Lord ayaw niya ng hindi balanse. Gusto niya balance, pare-pareho. Ibig sabihin pag balanse, maayos. Kaya yun yung gusto ng Lord. God wants things to be in balance. Ano pa yung isa? Ecclesiastes 3:1-8. Ang haba, pero iisa lang ang sinasabi. There's a time for everything. Sa buhay ng isang tao, balanse yan.
May oras kang tumatawa, may oras kang umiiyak, may oras kang masaya, may oras kang nalulungkot. Ibig sabihin yan, lahat yan balanse. Because God wants a balanced life. Maraming mga bagay ngayon ang ituturo sa atin ng Lord, ano ba yung mga dapat kong balansehin? Pag-uusapan po natin yan, manalangin po muna tayo. Aming Diyos, Ama, maraming salamat, Panginoon, ngayong araw na to. Be with us, guide us, Panginoon. Ikaw ang magbibigay sa amin ng mensahe, ikaw ang maglalagay nito sa aming puso. Buksan mo ang aming puso at isipan, aming Diyos, upang maintindihan namin kung saan mo kami kinakausap. Ikaw, aming Panginoon, ang patuloy na maitaas at mapapurihan, mapasalamatan at maramdaman ng bawat isa ngayong araw na ito. In your mighty name, Lord Jesus, we pray. Amen. Hallelujah. No? Tignan natin. A man of understanding, a God is not a God of disorder, and there's a time for everything. Lahat pala ng mga bagay na nakikita ka ngayon is kailangan pala talaga balanse. Ano yung mga bagay na mismong sa iyo, sa iyong sarili, no? Na hindi nababalanse. Alam nyo minsan ang tao, para daw yung picture, no? Overexposed, underdeveloped. Ang tinitignan lang natin lagi sa ating buhay is our public life. Yung trabaho natin, kung paano tayo ngingiti, paano tayo makikipag-usap, paano tayo magtatrabaho. Doon natin laging binibisi yung ating sarili. Pero pagdating pala sa ating private life, marami palang hindi na balanse sa ating buhay. Ibig sabihin, overexposed, kung ano lang yung nakikita sa panlabas, underdeveloped, hindi na pala naaasikaso yung panloob.
Amen ako dyan.
Kaya marami ng mga bagay na nagiging sintomas na kung titignan mo, ang root lang pala nun, hindi na pala balanse yung buhay. Ano yung mga bagay na sintomas nito kapag hindi mo na to na balanse? You can be in balance in anything. Number one, sleeping. Yes, sino ang mainit ng ulo pag kulang ang tulog? Di ba? Sino naman yung antok na antok sobra sa tulog? Di ba? Sobra na sa tulog, inaantok pa rin. Sobra kulang, hindi sasabihin natin kulang lang yung imbalance. Yung sobra din, pwede ring imbalance yon. No? Ano pa? Makikita natin sa pagkain. Di ba? Ano yun? Tataba. Sabi kahit tubig na nga lang iniinom ko, tumataba pa ako. Kumilos ka! Di ba? Baka mamaya, pagkain lang ang binabalanse mo. Meron pa palang ibang bagay. Ano yung kinakain mo? Baka naman kanin at saka tuna na lang ang lagi mong kinakain. Di ba? Kailangan meron ka rin mga pagkain na kakainin.